Ang kambal na sina Victoria at Amanda Hepperle mula sa New Jersey ay naniniwala sa "what's mine is hers" at ang konseptong ito ay kanilang ginamit pati sa kanilang love life. Ang dalawang babae ay may iisang boyfriend, si Ian Diaz, na galing rin sa New Jersey. Mula pagkabata ay naghati si Victoria at Amanda sa lahat ng bagay. Dalawang taon na nakalipas nang dumaan sa isang masakit na paghihiwalay si Amanda. At si Victoria na dinedate si Ian ay hindi natiis na makitang malungkot ang kanyang kambal. Kaya nagdesisyon siyang ipabahagi ang kanyang boyfriend sa kanyang kapatid. Ayon kay Amanda, ang relasyon ni Victoria at Ian ay mapagmahal, samantalang ang relasyon niya kay Ian ay mas sexual. Pero hindi daw sila papayag sa isang threesome. Ang kambal ang nagdedesisyon kung sino ang makakasama ni Ian bawat gabi. Swerte ba si Ian? Ayon sa kanya, may mga araw na gusto lang niyang manahimik. Okay lang daw kay Victoria na pakasalan sila magkapatid ni Ian, pero mas gusto raw niyang mauna silang ikasal ni Ian bago ikasal si Amanda at Ian. Ang kakaibang love triangle na ito ay hindi sinasang-ayunan ng kanilang mga magulang, lalo na ang ama ng kambal na isang striktong Katoliko. Umaasa siyang kakalas si Amanda sa relasyon na ito balang araw at hahayaang magpakasal si Victoria at Ian.